Ang pagkakaibigan ay isa sa pinakamahalagang yaman na maaaring makamit ng isang tao sa buhay. Hindi ito nakikita, pero ramdam mo ang halaga nito sa bawat oras na kailangan mo ng masasandalan, ng kasama sa mga tahimik na sandali, at ng katuwang sa masasayang alaala. Ang isang tunay na kaibigan ay hindi sinusukat sa dami ng oras na magkasama kayo, kundi sa bigat ng mga pagsubok na nalagpasan nyo ng magkasama. Sa buhay, madalas tayong masaktan, bumagsak, at mawala ng direksyon.
Uy, sunog.
Ngunit sa kabila ng lahat, ang kaibigan ang nagiging liwanag sa dilim, nagiging balikat na masasandalan at nagbibigay ng tapang na bumangon muli.
Yun lang, kamali si Brad.
Ang kaibigan ay hindi lamang nariyan para makipagkwentuhan sa mga masasayang pagkakataon, kundi para makiramay at dumamay sa mga panahon ng lungkot at pangungulila.
Ay, shit. Camarines Norte, Quezon.
Hindi niya hinihintay ang tamang oras para dumating sa buhay mo, nandyan siya kahit hindi mo hingin, handang makinig, umalalay, at iparamdam na hindi ka nag-iisa. Ang kaibigan ay parang bituin sa kalangitan. Kahit hindi mo laging nakikita, alam mong nandyan lang siya, nagbibigay ng liwanag, nagbibigay ng gabay. Hindi ka niya huhusgahan sa mga pagkakamali mo, sa halip, tutulungan ka niyang itama ito. Hindi siya lilisan kapag mahirap ang laban, bagkus, sasamahan ka niyang harapin ang bawat pagsubok. Sa bawat tagumpay, isa siya sa mga unang magsasaya para sa'yo. Sa bawat kabiguan, siya ang unang aakap at magpapaalala na hindi pa tapos ang laban. Sa bawat hakbang na gagawin mo, ang isang tunay na kaibigan ay hindi ka iiwan. Kaya't pahalagahan mo ang kaibigan mo, dahil minsan lang dumarating ang mga taong handang sumabay sa bawat pagliko ng iyong buhay. Sila ang magpapaalala sa iyo na ang buhay ay mas magaan kapag may kaibigang kasama sa paglalakbay. Kaya kaibigan, tara, tagay.